O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Merry Christmas!
Tapos dilaan mo yung sobre.
Hindi, dikit na.
Hindi, dikit na.
Wa ka pa ng bitches. Siya na ito. Sa amin nang nagbag, ano na, ano, 50 nga yung akin eh. Wala man.
Tingi nga, mga lima.
Eh, kasi wala na ko na ano, dapat ay 20 lang. Ay, wala na ko na 20. <laughs> Sing, yung kuan na ho, coins na. Kasi ito mama, kahuyo dyan, magtao.
Meron daw ampaw na lagayan, hay coins.
Ay, may ganon?
Oo.
Ay, cute yun.
Cute yun, kaya nga.
Ayaw ko naman magbigay, no?
<laughs> Ibugoy mo na lang, charis. Ako na ma-day off.
25, 26.
Ay, day off kamo? 25, 26, ah. MOA kita. Sa 25 ba? Di ba bukas naman yun, Ma? Ang SM mo.
Amo ka lang to tao, 25 eh.
Baka mamaya.
Naku, nag-collapse na ang MOA.
Ibugdang si mama dun.
<laughs> Ay, di, sa iba nga makadto. Pero yung ano nga yung kinadtuan natin kay?
Yung isa.
Ibang Glorietta? Mahal dun. Wala mama ba kayo dito?
Hindi yung gingkatututan na kuya mo.
Ayala?
Ayala?
Ano yung mama ko? Makaon ka lang?
Ha?
Makakaon mo pa lang ng 25, makaon ka na naman.
Anong gusto mo?
Eh, shopping mo na lang kami.
Inay. Ano kita ini?
Shh, makain na lang tayo.
Ha?
Makain tayo sa 101.
Saan yun, ma?
Diyan, oo.
Buffet? Na, oo.
Sa Pasko lang ato. Tirahin ko na lang yung akin.
Ay, sa 26 na lang. Kay para sa 25 ay iga pa, may parang busog pa daw si Rica.
Ah.
Itanaw to sa 26 kung hindi ka magluto, ma, ha?
Diyos ko mio. Akin na unan.
<laughs>
Sa'yo na lang.
Pero marami kasi tayong pagkain nun eh.
O kaya nga eh.
Next time na lang.
Sige,
Oo. Eh, pera na lang ma.
iipon nyo na lang.
Mga ano yun.
Iipon ko na lang yun.
Ano ginagawa mo? Tama na.
H&M na lang tayo.
Saan, saan?
H&M.
Oh, yun. H&M. Maganda. H&M.
Sa
Company.
Malaki yung H&M doon sa ano, yung landmark o sa may ano, Ayala.
Yala.
no.
Bahoy dito? Pabahoy sa mawa?
Oh, kabahoy dito dito. Hindi ka kapoy maglinibot, di ba no? Kataas, kadamo hagdanan. Tapos pag abot mo dito, mahambay-hambay ka, nagutom na ko, te. Oh, ewan ko lang sa'yo.
Ang bayan kita spaghetti sa soup.
Oh, damo pa. Wala pa.
Pila pa kay?
Eh, 25 pa lang yun eh.
Ay, 25 pa lang. Di mo nalinagay nga tanan.
Oh. Kaya ko ba kuyang naman dito? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Ah, ano pa kayang ipamana ko dun sa mga inaanak ko sa Sibuyan? Yung mga kapamilya natin dun, Romilin, baka naghihintay ng pamasko.
13, 15.
Ano bang ibibigay natin?
Sabi ni Kuya Mendo, charot.
Ibibigay.
Ilan ba yan? 15?
15. 25 kag 15. Pila na yun, ma?
75.
Ini kabuang ni mama. <laughs> 15 makag 25.
40? Ilan na lang kuya? Kaya nabili mama na bibili mo mama.
Ha?
Magkano ba kayo? Dalawang kilo. Hindi ko sa pesos. Kaya
Tinawag, tinawag. Halika na dito, may nagpalabok ko daw dyan sa sige. Kain ka, kumakain ka na. Sabi naman ng kasi, eh, sabi ko na, hindi ka na.
Sige pa na, sila tayo ka joy. Undong ang meeting naman. Liluwas na. Lagi na ako niluwas na eh.
Kasi bumili lang ng kortina ng balloon para sa New Year.
Wala ka naman ano. Ay, tapos.
Hindi, yung kortina yun na kortina na ano ba? Kortina na, yung curtain.
Ano wala eh.
Yung iba. May eskwelahan, parang ano, nasa na rin kayo makita. Parang makita dito. Kaya makita kortina, nakalata kayo.
Ano naman ang isuot natin?
Naku na yung outfit, eh.
Ito oh. Yung square square ba?
Ah, okay. Kaya na outfit mo.
Hindi mo kaya ko yung logo para swerte. Ito, gold.
Shit, ito na.
Oras na, alas 8 na, na.
Ano yan? Ha?
Hindi pa na natin ma-auto.
Hindi mo punta ko ng Highland.
Tapos na. Na, tama na to?
Ilan na yan?
Ay, sulat din.
Pwede ang tao, okay.
Sulat din kay ito.
Lagyan mo na yan.
Oo. Kailan ba sila?
Pwede ang
Hindi, lagyan mo ng ano.
Kailan na?
Pwede ang Uy, yan na yung Yan na, yan na.
Dalawa kayo ibigay ko na kay Pan. Oo. Meron na malaki.
Hindi na, hindi na.
Malaki yung mahaba. Ito ito sa butangan. Kaya ano?
Iba mo na lang.
Ito ito.
Lagyan mo dyan sa plastic.
Yung ballpen natin nandyan.
Ayan, tapos na. 7 minutes na pala.